Shernan, isa din palang tagahanga ni Inozent One noon pa. At Young One, may mensahe kay Smug dahil sa pagkwestiyon na dito kung isa daw ba itong T B S. So tara. Marami na nga tayong naririnig na pagpupugay sa nag-iisang Inozent One. Maraming nalungkot sa maaga nitong pagpanaw. Isa nga si Shernan sa umiidolo kay Inozent One. Ayon sa kanya ay wala pa siya sa Fliptop, ay idol niya na ito. Katunayan nga daw meron siyang mga kanta na si Inozent One ang pinaggayahan niya.
Meron tayong isang nakakalungkot na balita. Uh, pumanaw na ang isa sa uh, mahuhusay na rapper dito sa Pinas, Inozent One. Alam nyo, bilang fan ni Inozent One, ako, idol na idol ko talaga yan. Lagi ko sinasabi yan sa mga malalapit sa kanya, kala Smugglaz, kanino pa ba? Basta yung mga malalapit sa kay Inozent One, kay uh, sa one eight seven. Lagi ko sinasabi na idol na idol ko si Inozent One. Kaya nga meron na akong kanta na halos sa uh, kaparehas nung timbre niya pagdating sa flow. Pero yung pagdating sa yung rap na may flow, yung Bone Thug style, si uh, Inozent One talaga ginagaya ko. Sa ibang parte ng pagrarap, uh, yun. Uh, may iba akong uh, pinagbabasihan doon. Anyway, uh, kaya meron na akong kantang hindi lang siya na kung pakikinggan nyo, iba yung boss ko doon dahil nga ginagaya ko si Inozent One. Yung sa Jump Force, yung sa dulo, ako rin yun. At marami pang, marami pang iba bago ako, bago ako pumasok ng Fliptop. Dito sa South uso yung mga ganong klase ng tunog, yung uh, tongue twist, at si Inozent One talaga ang ginagaya ko dahil idol na idol ko siya. At bilang fan ni Inozent One, nalulungkot ako dahil uh, biglaang wala na siya. Um, pipilitin ko na makapunta at makapasyal man lang sa burol niya. Nakakalungkot, uh, nung nalaman ko, sobrang nakakapanghina bilang isang fan na mawala yung isang iniidolo mo. Anyway, uh, malungkot, malungkot sobra. Pero ayun, sa mga naiwan ni Idol uh, Inozent One o si Tibo, uh, magpakatatag po kayo at condolence po. Ayun.
Sa kabilang balita naman, sa kakatapos nga rin na pangalawang one Minutes Luzon, ay tila malalakas ang mga bagong pasok sa liga dahil kahit ang mga M Cs tulad ni Sinio at Pistol ay nagulat sa mga pinakitang performance ng mga bagong pasok sa liga. Tara at spatan natin ang mga posibleng idoloy natin sa hinaharap.
Yung sinulatan nyo, buwis kagaguhan. Mahinang ako lang balak niyong talunin, hindi katauhan, kalaunan. Tumayokot na muhunan para ipamukha sa inyo ang aking natutunan at ipadama pagkukulang na ngayong gabi, hindi ko lang ipaparamdam. Ipapangako ko ding minor sa inyo yung manggugulang ultimo.
Kaya simula, kaya simula nun sabi ko sa sarili ko na hindi na kita bati. Kasi para ka lang din yung ex ko nakakadala na kaya di na ako nagmahal muli.
Sinira mo yung pagkakaibigan natin na kay tagal nating iningatan. Alam kong may galit ka rin sa akin kaya ganyan ka makatingin para mo kong iniirapan.
Pati sa four years old nabibiter ka, pinagsigawan pa ng harapan. Site Sapporo, nabibiter, galing pa man din Japan yung pangalan kasi kat... Kasi katana, hapon kahunyan, ulul baldog, batok-batukan. Sige, takbo, hapong-hapuna. Kung ito Japanese, ako feeling Japanese kasi ngayong gabi, hapon-hapunan, tanong dayuhan.
Ano, bakla na naman, bakla na naman? Yan ba iniiyak mo? Sige, round two at three, di kita asarin bakla. Sawa ka mo burat ko. Dali, oh. O hindi ginawa, pues may karapatan akong babuyin ka ngayon at walang makakapagsalbatyong. Ikaw na babakla-bakla'y magiging straight pag hiniga ko sa kabaong. Ah. Kaya kung ako sa'yo, lumikas ka na! Bago pa to sa trahedya humantong. Alam mo namang ako yung binigay sa iyong kalaban, kagawad. Dapat ngayon ka tumakbo!
Wala ka Pes wala ka nang maloloko dito. Mapurol na yan kilan kahit na labis man baon, hindi na baba mo ang meta me katana na ngayon. Ibahin mo ako sa mga yan. Kasi vision ko ay mixture ng Boysen, Rhymer, Molten, Casper, Cauliflower, Flow G Badger, siguradong tutumba, Doraemon, Muffler, Jason Iver at Boom Bungal ka!
Di ako diamanting kailangan pang mahukay. Ibahin mo ako sa kanila. Kusang nalabas yung husay, ito yung patunay. Alam mong pinakitaan na kita, tsaka walang luni, sunugan, estapa, et cetera. Di ako generic bar. Ganto skill to skill, hindi ako generic bar. Respeto ko sa iyo yun, kuya.
Pero nung inisto ko jowa niya, <laughs> masyadong feeling air. Nakalagay sa bio, City Girl. Tas pangalan, Jennifer. Putang ina mo, Jennifer? Anong favorite niya? Teddy bear?
Sarap sampalin ng alpombra. Pues makikita niyong ipis ng flood. Madumi ng sobra, kaya bigyan ng left, right, fish. Yeah, you gonna eat all this. Gagapang kang pauwing baling leeg, parang na-exorcist. Wala na tong pigil-pigil sight. Todo na ako! Kamao ko'y nang gigigil sa mukha mo! Ngayong wala ka sa lugar, di lang basta black eye, makikita nyo pa tong Denver, Colorado! Talagang critical yung hits!
Oo, mainit daw kasi yung G L A tinalo niyan, Diyos ko. Nabaon na ko po. Pistag lamig, utag init, ah, basta panahon ko to. Binanatan ka lang ni Site ng Doctor Strange at the rounds puno ng possibilities, natalo ka na. Ikaw pa naman inaasahan ko. Talagang kinawawa to. Tinalo ka ni You Can Pound. Pinakita, hinahanap mo. Kahit anong
At sa huling balita, sa kakatapos nga lang na anniversary ng T B S ay nagkainitan si Young One at Smugglaz dahil kinestyon ni Smug kung T B S daw ba si Young One. Mabuti at naawat agad ito. Maraming natawa sa naging reaksyon ni Young One dahil nagmukha daw itong duwag. At ito ang reaksyon niya sa nangyaring issue sa kanilang Smug.
Bakit, Gar? Sa tingin nyo, kung sinuntok ko si Smugglaz saka si Collie, may mapapala ako? Tanong ko lang ha.
Kung kayo ba ang tatanungin, sino ang tingin niyong pinakasolid na pasok ngayon sa liga ng Fliptop? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.